Yan guys, haros mi sa kamunggay.
Yan, may ginamos.
Itong ulam namin, kamunggay at ginamos.
Yun, mga idol. Yan yung ano natin mga idol, oh. May prepare natin ng ginamos mga idol, oh. Malunggay din. Ay, tangad. Ayan. Dito na dayon. Yan. Sa gula na tog manok. Yan. May kapare sa malunggay manok. Pero panit ra na sa manok. <laughs> Yan.
Haros tag kamunggay.
Anak natin, nagpusa sili.
Malunggay.
Yan. Nagpusa sa sili. Munggay lang, sapat na. O, di ba? Yan ang ulam ni ViralPh mga idol. Ang anak natin, oh, prepare ng sili.